Hello mga idol. Nandito naman tayo, mag-vlog tayo nitong ano, vlog-vlog natin. Preno to ng ano, Owner fifteen sixteen Nissan. Ang Nissan to pero Aisin siya. Alright. Pag ano tayo, lilihain natin yung loob. Bago ang lahat, ako po yung nagagawa. Ah, tutuloy natin yung ating vlog sa YouTube. Baka sakaling, baka sakali, di ba? Testingin natin. Sige, simulan natin. Dito naman tayo sa gamit. Ito yung ating nabiling ano, fifteen sixteen. fifteen sixteen na rubber cap, Japan. So ito, thirteen sixteen para naman dito yan. Dalawa kasi yung repairing ko. Yan, alright na. Alright, liha na tayo. Papasadahan natin ang liha. Ha? Gamit ang tubig. Tubigan natin dito. Oh. Ating lilihahin. Yan, liha na siya. Kailangan palitin ko itong pagkakaikot. Para mula yung talas, no? Yan, tingnan nyo ha. Yan, ganyan. Oh. Yan. Yan, okay na yan. Hindi naman kailangan na lihahin ng todo, no? Kasi dati namang ano yan. Linisin natin. Ating bubusan dito. Ito. Yun, okay na. Papatuyuin na naman natin, no? Ayan, balikan ko yan, ha. Ito, linisin naman natin to. Itong reservoir. No?
Masyadong mababa yung ating ano, camera. Taas natin ng konti. Yan. Yan, kita na ba? Yan. Tanggal natin yung strainer. Ito yung strainer. Oh, hindi ko matanggal yung strainer ha. Yun, ito yung strainer. Linis natin mabuti. Gamit ang water. Diba? Yun, hinulog ko sa balde yung ano. Nilinis ko yung strainer. Yan, sobrang linis na. Okay, papatuyin natin. Tapos ito naman. Nalinis ko na ito kahapon, inulit ko lang. Kasi ngayon lang nakabili ng ano, materyales, no? Kinalog ko dun sa labas. Ah, para makita nyo. Kinakalog ko para maganda, di ba? Oh. Kung may panghangin kayo, hanginan nyo, mas maganda. Meron pa. Balikan ko muna kayo, medyo mahal na. Papatuyin natin, no? Para ano, magkakabit naman tayo nitong ano niya, rubber cap. Hindi, medyo may dumi din. Linisin natin naman yun. Yun yung dumi. Ito. May dumi siya. Kasi kinalawang na. Kailangan linisin natin to para lapat na lapat yung yung kanto lang naman. Oh, kailangan ito. Itong ating tinatawag na pambihirang mahika. Teka lang, teka lang. Ating lilihan ng konti ito. Konting liha lang para ano, mawala yung kalawang. May kalawang kasi. Yan. Kaya pabalikan ko kayo ha. Yan, nailagay na natin. Ito na yung kabuuan ng ano niya, ng seal, yung rubber cap. Susulot na lang natin yan dito. Okay.